Ginatumod driver sang sports car nga nag-hit and run sa mag-asawa sa Pavia, isa ka negosyante, suno sa Pavia Police. Pamilya sang mga biktima, tuman ang kaugot nga nabatyagan sa suspect. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Ginapadalma na sang Pavia Police ang investigasyon angot sa pagbunggo kag paglapak sang sports car sa mag-asawa nga Rave kag Shafril nga sakay sa bisikleta sa Barangay Pandak, Pavia. Sa pagpangusisa sang kapulisan, may tatlo ka sports car nga duag gray nga na-monitor ang kapulisan sa diin isa diri ang nagsanto sa C C T V footage. Bangod sini, nakilalaan sang kapulisan ang driver sang sports car. Ang person of interest isa ka negosyante kag tumandok sang Calinog, Iloilo. May balay ang suspect sa subdivision malapit sa ginluntaran sa aksidente.
Uh, ga-engage before sa uh, hauling business ining aton nga suspect, no.
Plano sang Pavia Police nga ipakita sa asawa ang litrato sang person of interest agud makumpirmar kung ini ang nagbunggo sa ila. Ginahulat na lang nila nga makagwa sa ospital ang biktima. Nagwa man sa investigasyon sang otoridad nga may upod ang driver sang sports car sa front seat kag back seat sang matabo ang insidente. Ginpahayag nga may komprontasyon pa nga nagluntad sa tunga ni Rave kag sang driver, rason nga hungod sila nga ginbungguan.
Naigo nyo o nabungguan nyo, no. So from there, nagdulog ang sports car. Uh, ang estimate niya is more or less uh, one hundred meters, no, ahead sa ila. So thinking nga ang balay sang tag-iya sang sports car o ang sports car taga didto lang sa gindulugan nila. So didto nag-abtanay sila kag uh, nag uh, another confrontation that happened, no.
Tuman kaugot naman ang nabatyagan sang iloy ni Rave sa nadangtan sang iya bata. Si Rave ang nagatrabaho bilang call center agent kun gabi, kag nagaobra man ini bilang construction worker. Masakit naman para sa ila, ilabi na nga duha ka tuig pa lang ang kapid nga bata sang mag-asawa.
Bilang nanay, nakibot ako. Siyempre, kasakit. Kinahanglan, hustisya gid. Tagaan gid sang hustisya ang iya pagkamatay.
Samtang nagapangita naman ang kapulisan sang dugang nga testigo sa lugar nga makatudlo sa driver sang sports car. Nahibaluan nga magluwas sa mag-asawa, may nakasaksi sang insidente kag nakitaan mismo sini ang nawong sang suspect. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.